Oy! Oy! Napakadelikado. Kolong-kolong category. Sobrang lakas. Nako, matay. Ay, patay tayo dyan. Wala na, yari. Sayang. Napakalupit. Very good, ah. Woo, pang international yung dating. Ayun, ah. Nangunguna. Ayun, banking. Woohoo! Yung isa. Tignan niyo yung damit niya, ah. Ayan, kinakain na ng gulong. Ah! <laughs> Ayan na, nagkakagiriyan. Nagkakagiriyan.
Joel Mascariñas ang pinaka-humble, simpleng tao, astig sa karera, di mo mahabol, malupit dumiskarte kahit ano pang trouble.
Iya, naalala mo ba nung ako'y nagkolong-kolong bumaligtad?
Saan po?
Saan na sa Tarlac?
Tarlac.
Oh, nag nagkolong-kolong. <laughs>
Ah, sa Motul.
Oh. <laughs> Eh, di ka ba natakot? Baka may lumipad na mga sidecar dyan.
Dito nga po, baka dito mahulog. Sabi ko eh.
<laughs> Delikado eh.
Kasi ginajump nila eh, baka
Ayun. Oo, solid. Oy! Oy! Napakadelikado. Kolong-kolong category. Oh! Solid! Ayun, nangunguna. Hee! Ayun, nangunguna yung nakarakal na China makina. Hee! Ayun, nangunguna, oh. Napakalupit. Very good, oh. Woo, pang international yung dating. Yung four valve, ang lakas ng four valve na kolong-kolong. Hihi! Nako, may natanggal pa ng kadena. Yari. Ito na yung first place. Hihi! Second place, China. Third place, China. Fourth place, China. Sobrang lakas. Nako, matay. Ay, patay tayo dyan. Wala na, yari. Sayang. Yan, yan, yan. Ito. Tara, li. Tanggal yung kadena niya. Hello, hello. <laughs> Ayun, nangunguna pa rin yung rakal.
dalawang ikot pa para sa ating
Rakal na motor. Ayun, oh.
Riders, get ready!
Galing ng mga back ride nila, eh, oh. Woo!
Oh, fuck! Ako na ako ako na ako. Ah, so meron ano ex na category. Meron tayong sisigit na category.
Tignan nyo yung rider. Tignan nyo yung rider. Cheers! Ay! Ang lupit! Woo! Lupit!
Tandem hits.
Kids lang. Riding in tandem, kids. May mga junior riders natin dyan. Hanap na kayo ng partner nyo.
Ang layo na ng distansya. Malayo na yung agwat. Ah, white flag. Isang ikot pa. White flag. Nako, kawawa yung damit nun. Baka laklakin yung damit. Sheesh! Ayun o, kinakain na yung damit ng gulong. Ayan na oh. Ayun oh, nangunguna. Ayan, backing. Woohoo! Yung isa, tignan niyo yung damit niya oh. Ayan, kinakain na ng gulong. Ah! <laughs> Ayan na, nagkakagirian. Nagkakagirian. Finish line na, finish line. Ayan, nangunguna na yung nangunguna. Pumapangalawa, pangatlo. Wala, port lang talaga. Whew! Ito yung pinangkarera na nila kanina sa kolong-kolong. Ayan, isang Rusi lang. Pero fairings lang siguro yung rakal dito, no? Ayan, oh. Hindi lang panghakot, hindi lang pang construction, hindi lang pang farm, pang karera rin. Ayan ang bangkero. Aba naman, nasan yung ano mga pabigat mo? <laughs> Umalis ang pabigat! <laughs> Buti na lang, <laughs> joke lang. <laughs> Ayan, ito yung pinangkarera nila kanina na nangunguna. Yung pumapangalawa, ito. Ito yung pumapangalawa, nakikita ko yung pinaka uh, angkas niya rito. Yung damit niya, iniisip ko baka kainin siya dyan. Ako, maging preno siya sa side wheel. Ayan, oh. No? Nako, paborito pa naman sa ano to, checkpoint ito. Sa sobrang laki ng tambucho. Ay, naset yung cellphone ko. <laughs> Open carbs din, kaya kawawa yung carburetor pag ganyan. Wala, pang karera eh. O, di ba? Asan yung pabigat kanina? Ayan! Siya pala yung kaninang uh, pinaka pabigat para hindi umangat. Kaya congratulations sa nanalo. Yan. Ang problema, mag magkano kaya pinanalunan mo? Ano lamang? Yung gastos mo, pinanalunan. Pero okay lang yan. Basta mahalaga, masaya tayo sa ginagawa. Okay mga ka-immortal, ito mga taga Team Baler, dumayo pa rito sa Nueva Ecija. Meron naka four valve kanina pero kawawa yung motor niya. Nako. Eh, syempre, hindi porket four valve, mananalo na. Nasa skills ng rider yan. Tapos hindi rin ganun kaigpit yung axle. Malakas kasi makina eh. Okay, shoutout sa inyo. Maraming salamat. Maraming salamat. Yan o, the best kayo ah. Bye-bye!